Hello guys! Magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay December eighth, Wednesday. Yan. So yung grocery natin talagang matagal ko. <laughs> Nagagalaw, nagagalaw lang siya guys kasi may mga nagbumibili. Kaya pero hindi ko pa siya na-display. So ayan, nung ito ay nung linggo na grocery. So ngayon ay Wednesday na, di ba? Ilang araw na. So i-haul natin guys, ano. Ito yung ating mga napamili. Ayan. Ito sa mga sa palengke, tapos yan sa R C S. Ayan. So isa-isahin natin guys, ano. So yung mga laruan ko guys, no, yan na lang, nako, konti na lang natira. So yung tindahan natin, medyo madami na ring kulang. Yan. So isa-isahin natin, baliktarin natin yung ating camera. So ayan yung ating mga napamili. Yan, yung grocery natin guys, nasa ano yan, twenty-four thousand, uh, more than. Yan, sama to. Yan, tapos ito, iba pa to guys, hindi na to kasali. Yan oh. So yung aking asito na nabili nung nakaraan na maliliit, naubos na tatlong ganito yun guys. Oh, naubos kasi kakabili ng mga bata sa Boga. Pero ngayon, since bawal, wala naman na. So wala nang bumibili. Yan, oh, nakabili ako ng ganito kasi syempre may naghahanap din tayo mga mommies na naglilinis ng mga kuko-kuko. So isa niyan guys ay fifteen bintahan. Yan. Tapos meron din tayong Gillette. Medyo ano lang tong Gillette na to. Siguro original to kasi sa online na nabibili ko ay fifteen lang ang aking bintahan. Kaya lang ito guys, ang kuha ko nito, isa ay twenty-eight pesos. So binibenta ko siya ng, dinagdagan ko siya ng five. So mag, ano na, thirty-three. Yan, original Gillette. Tapos meron din tayong Durabright na sponge, maliliit lang. Dagdag lang ako kasi meron pa naman. Tapos ito sa ano to guys. Actually ito ay sa R C S to. Nalagay lang dito, no? Kasi i-, i-, ano ko sana. Yan, lagay natin doon. Yan. Tapos mga plastic guys, may malaki pang limang kilo, tsaka pang isang kilo, dalawang kilo. Yan. Kasi konti na lang. Tapos harina, mga nasa tatlong kilo lang yan. Yan. So sa one fourth ko na harina guys ay fifteen pesos. Tapos ito guys, Max Glow. Kuha ko nito guys ay thirty isa. Binibenta ko siya ng forty. So meron tayong ten kada isa. Tapos sa ano ko guys, sa Zesto, ginawa ko na siyang thirty ng isa. So meron tayong mangga, grapes, orange, mangga ulit, at saka choco, choco, Zesto. Ito ay twenty-five bentahan. Tapos yung mismo natin guys, dalawang ano lang, Sprite tsaka dalawang mismo, twenty-two bentahan. Ito naman guys, bentahan ko nito, uh, seven, seven gallons ata to. Ayun nga, seven gallons na Wilkins, dalawa lang. Yan, kasi may nagbibi-, naghahanap din yan guys kasi may mga bata dito maliliit. Yan. So ito guys ay, uh, binibenta ko siyang one twenty. Yan. Tapos dating sa binibenta ko lang siya ng one ten. Ayun, one twenty na tinasan ko kasi mabigat. Diba? Yan. Tapos, syempre, diba, mahal yung ating pamasahe. So, namasahe kami guys na sa ano, one fifty. Sa isang tricycle lang yon. Tapos, iba pa yung sa kabilang tricycle. So, ayan. Meron tayong, yan, Durabright na maliliit. Ito ay twenty ang bentahan ko niyan guys. Doon muna lalagyan natin. Tapos, yung mga pretzels ko guys, ganyan. Pretzels, cheese nuts, ten pesos na yan. Knickknacks, ten pesos. Yan, baba na lang natin dito. Ano. Yan.
Yan. Ayun, tindahan natin guys. Oh, bungi-bungi na. Yan. Diba, wala ng laman. Yan. Tapos, ayan. Yung ganito guys ay ten pesos na. ten lahat na yan. Tapos, Nips six. Ito thirteen. Yan. So, ito yung mga the usual na uh, binibili ng ating mga customer. Kopiko. Piso lang sa akin yan. So, yan ay talagang mabebenta yan natin. Ito, tissue, thirteen pesos. Dalawa lang naman yan. Tapos, aray ko. Itong pineapple inkan. Mabenta kasi ang inkan. Meron tayong, uh, tawag dito, yung fiber enrich saka yung Heart Smart. Tapos, Century Tuna. Ayan mga dilata guys. Ayan. Huwag na natin isa-isa. Ito yung mga malalaking dilata. Last kaya. Para mabilis. Tapos, meron pa tayong mga dilata dun guys, yung mga maliliit naman. So, ayan. Dito tayo. Yan, Durabright kape, maliliit. Bitan ko nito ay twenty-five. twenty-one ang isa nito guys. Yan. Tapos ito naman, bitan ko, Real Mayonnaise thirty-eight. So, dinamihan ko ng uh, clover na maanghang. Kasi mabenta to guys, lalo sa mga bata. Grabe. Mga bata maliliit pero napakahilig sa maanghang. Yan. So, bilisan ko na guys, ano kasi nagsara na pala ako ng tindahan guys. Ayan. Wait, di pala kita. Ayan. Sarada ako, mga eight thirty na mahigit. Ayan. Tapos meron tayong Chuckie maliit, sampu to. Ayan. Tapos may malaki tayo, anim. Tapos Mamasita, all purpose marinade. Ayan. Mga chicheria. Tapos dagdag lang ako ng X L na Happy Pants. So yan yung mga ano ko guys, mga pants Happy. Tapos Dutch Mill malaki, dalawa, maliit, dalawa. Yan. Yan lang yan guys. Tapos ito, Alaska, uh, gata. Pamiswa. Wala yung ano guys, yung nasa plastic lang. Sa palengke, di ako nakabili ng ganun. Eden cheese, twenty bentahan. Ito, nine na ang aking bentahan nito guys. Tapos ito, fifty. Ito talaga nagtaas. Crispy fry, twenty. Aray ko po. So, Magic six pa din. Ayan. So, yan yung mga... So, wala naman pa masyadong nagbago sa mga presyo ko guys. Ano? So, pakita ko na lang sa inyo. Yan. Yan, meron tayong Tasty Boy, Crispy Fry, Toyo, uh, ano to, ketchup, maliliit. Yan, Pansit Canton, maliit, twenty-two pa din. Ito, thirty-five, sixty-five, Eden cheese. Yan, Miswa, Star Margarine, thirteen. So, mayonnaise na maliit, fourteen. Yan. So, Nissin Ramen, seventeen. Eden cheese, Pansit Canton, seventeen. Ito, limang piso na sa akin. Ajinomoto. Yan, kape. Tapos, uh, ano ba to? Cream O Bar, ten, nine, Fudgee Bar, Overload, nine. Fresh na candy ay piso lang. Max piso, Judge piso, Nip six, Tang twenty-three, Nestea twenty-three. Ayan.
Tres. Ito, twenty-three, twenty-three. Tea Fresh, uh, ano ba yun? Uh, iCool. Nestea, twenty-three, Be Fresh. Yan. Uh, Prutos, piso-piso. Choco, Choco Mani, dos. Yan. Skyflakes, nine. Yan. Piso-piso. Uh, Butter Coco, Hansel, Bravo, Pita, Hansel Plain. eight lang yan, guys. Ito sa bahay. Tapos, dalawa tres sa, uh, tawag dito, lollipop. Ito, eight pesos. eight pesos. Mentos, piso-piso. So, meron din tayong buttercream, eight pesos. Ito, Graham, eight pesos. Bago, guys. Oh. Tapos, ito, Happy na malaki, twenty-two bentahan ko. Tapos, nabenta na yung sa akin yung tatlong Coke. <laughs> Yun lang, tatlong Coke na benta. Tapos, so, ito na lang natira, guys. Uh, nagdagdag lang ako ng M P Double Light ng tatlo. Meron pa doon. Isa na lang natira pala, yun doon. So, yung Alfonso natin yung medyo madami pa. So, doon lang yan sa wholesale ko binili. Tapos, meron tayong toyo, ayan, ketchup. Yan. Tapos, dito naman guys, yung maninipis lang na uh, plastic cellophane. Ginagamit ko yan sa mga chicheria. Yan, yung mga bumibili chicheria. Yung mga magagaan lang ba? Kasi mumurahin na to guys, seven pesos lang, ilang peraso na. So, meron tayong dito, uh, mamaya na yung mga non-food. So, naghalo na pala to. Ay, di pala, food din pala to kasi, yun, di ba? So, mamaya na yan. <clears throat> Ay, di, ano na natin. So, meron din tayong toothbrush guys, ayan. So, may nabentahan na din akong toothbrush nung ano, <laughs> kasi gusto nila, uh, New Year, bagong toothbrush. So, nabenta apat. Tapos ito. Yan, bentahan ko to ay twenty-five. So, dalhin natin dyan. Tapos, kape, mga kape. Ito, twenty-five, bentahan ko niyan. So, shampoo, eight pesos. Kape, fifteen pa din. Kaya lang, mas mahal talaga itong Nescafe eh. Gusto ko na nga gawing, ano, sixteen. Pero okay lang, fifteen. Tapos, ito naman, one twenty-five, three hundred grams. Tapos, meron tayong plastic na surf. Ay, surf sure. <laughs> Ito sa ano lang to. Tapos, mga kape, Nescafe, Great Taste. Ayan. Tapos, Nescafe Blue, Nescafe Red. Ayan, Nescafe, uh, Kopiko. Ayan. Tapos, so guys, mga chichirya, halo-halo na yan. Ayan. Tapos, diba, konti lang. Ito pa pala. Yun, Be Fresh, uh, Pochi, Pochi, patis, isang plastic. Tapos ito, dalawa lima. Yan, max. Max piso lang. Tapos mga sugar. Yan, mga sugar. One fourth, one half, tsaka uh, isang kilo. Yan, isang kilo. Tapos dito naman, meron tayong Milo, eleven pesos. Ayan. Tapos mga dilata. Ayan, may mga patis sa ilalim. Madaming dilata dyan. So, konti lang nating dilata, guys. So, yan na lang natira. So, pero madami pala ata. No? Madami pa pala. Ayan. So, ayan. Meron din tayo, guys, mga non-food. So, mga non-food natin, guys, ano. Uh, mga Downy. eleven bintahan.
Tapos, ganitong Joy maliit ay eight. Yung malaki naman ay, yun, yung ganyan, ay fourteen. So, sa close-up ko ay ten pesos. Pag Colgate, eleven. So, keratin, nine. Lahat ng keratin. Yan. Tapos, R D L three, Unique Toothpaste, uh, Safeguard, fifty bentahan. Ayan. Sulfur na ganito ay forty-five. Ayan. So, ito sa bahay, Head and Shoulder, ayan, fifty percent off. Tapos, uh, Eskinol, malaki, maliit, ten-, uh, Tender Care, dumidilim. May ano kasi naka, ano sa taas. Yan, Tender Care, Juicy Cologne, Rexona, yan, Silka, yan. So, Juicy Cologne, yan. Tapos, meron tayong Katol, ilan lang to, six. Tapos, uh, Sister Napkin, Those Days, twenty, Sister thirty-two, Ariel. Ganun dito yan. So, madaming na nang bawas dito guys kasi syempre pag wala na ako, yan, nahalungkat natin dito yung mga kailangan ng ating customer. Ito guys ay clean, twenty-two ang steel wool. Yan, steel wool, steel wool. Uh, Sister Sanitary Napkin ito, mabenta sa akin guys kasi mura na, mahaba pa siya. Night kasi to. Yan, tsaka may one additional, one free, di ba? Plus one pad. Tapos Tide, ang bitan ko dito, sixteen. Ayan. Ito ay nine. Ayan. Sa putol ko naman na sabon guys ay eight pesos. Pag itong Tide naman na jumbo ay sixteen, speed twelve. Tapos mga, ayan, ito maliliit ay twelve. Ayan, yun lang yung laman yan. Tapos ito, nakabila, sa kabila na tayo. So madami na tayong nabentang mga Ariel, no? Yung Ariel, tsaka yung mga down, ay yung mga, yan yung mga Downy. Yan, Downy, Ariel, Surf, ito, Speed Bar, yan, Surf Powder, ito, Joy. Yan, so madami na tayong nabenta dyan. Kasi wala na talaga ako stock. Ayan. Nga pala guys, mag-anniversary pala yung ano namin, binibilhan, uh, sa sixteen. So try ko pumunta doon. Kaya lang ano, siguro konti lang mabibili ko siguro. Ayan. Tapos Ariel, sa mga ano kasi sila, may pamigay kasi sila. Ayan. Surf, Tide seventeen, Ariel seventeen. Ayan, shampoo eight lahat. Ayan, ano ba ito? May bago guys, no? Cream Silk. Ayan, Cream Silk, collagen. Ayan. So, ayan, balik tayo. Sumakit yung <laughs> tagiliran ko. Ayan, Cream Silk, collagen. Pahirap, hirap kasi guys, oh. Hindi na ako makakilos dito. Ayan, oh. Ay. Ayan. Tapos, shampoo eight. Ito, nine keratin. Ayan. Keratin. Ayan. Mga Ariel. Ayan, Tide powder. So, ayan, Downy. Ayan. Ayan, yan yung laman guys. Konti pala nabili kong ano, oh, Ariel. Dadagdagan ko na lang sa sixteen. Kasi mag-grocery naman ulit ako doon. Ayan. Ay, sakit ng binti ko. Tingnan natin kapirahan guys. Eh. Ganyan mangyayari guys. <laughs> Magulo. Yan, lagay ko lang ng lagay. Hindi na in-arrange. Kasi matrabaho pag-arrange-arrange pa. Ayan yung ating grocery. Ay, sakit ng likod ko. Ayan.
So, guys, sobrang init na dito sa loob. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Ang gulo-gulo, no? So, pahirapan na naman ako sa pagliligpit nito. So, maraming salamat guys. Bye-bye.